Magandang umaga po sa atin lahat. Nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Na-miss niyo ba ako? <laughs> Isang linggo tayong hindi nagkakwentuhan. Actually, lagpas pa. Kasi di ba pinaliwanag ko na nga po sa inyo na po ay meron ng bagong programa. Yung Punto de Vista sa PTV4, sa Rise and Shine Pilipinas, yun ang morning show nila. At ako po ay naandoon ng bawat approximately 7:15 for 5 to 7 minutes. Kaya minarapat ko na rin po na hindi na ako mag-araw-araw o MWF na mag-usapang politika at once na lang tuwing Sabado o kung hindi man ay Linggo. Papaliwanag ko lang po sa inyo mechanic kasi mukhang yung iba sa inyo hindi nasusubaybayan ang PTV4. Ganun pa man, lahat po ng mga episode ko doon na ina-upload ko po dito sa aking YouTube site at nakalabel po na Punto de Vista. Ang makikita lang po ninyo doon yung introduction. Kasi sa baba po, doon sa description section, doon nyo po i-click para magka-access kayo sa episode. Kasi parang napansin ko, kaunti pa yung nanonood. Hindi po yon live. Bali tape na yon, pa-record, at yun po ay pagdating doon sa, di ba, may screen, tapos makikita nyo na meron doon description sa baba. Na click the link for the video. I-click nyo po yon para mapanood nyo po yung episode ko na reset sa Punto de Vista. Natutuwa po ako dito sa binigay na sa akin pagkakataon ng PTV4 dahil ngayon meron maliban sa usapang politika, meron na po tayong plataforma. At na-diversify po natin bagamat kayo po, namimiss niyo po ako. Sinisikap ko pa rin na magkaroon ng usapang politika at least once a week. Kasi ang Punto de Vista maikli lang yun, mga 5 to 7. Usapang politika, sisikapin ko na ma-maintain mga 20 minutes, 30 minutes, pero baka minsan isang oras. So muli po, papaliwanag ko po sa inyo, ang pag nakita niyo po yung Punto de Vista sa YouTube, ma-alert kayo doon. Kung pumunta po kayo doon sa description, nakalagay po doon yung link na i-click nyo para mapanood nyo yung episode. Yan ay kung hindi nyo po napapanood ng live yung PTV4. Sana po, subaybayin nyo rin kung nagustuhan niyo po ako sa Usapang Politika, sa Punto de Vista, mas maikli, pero ganun din po yung mga nilalaman. Kasi 5 to 7 minutes lang ako doon.
So abangan niyo uli ako sa Lunes. Dahil sa Lunes po, ako po ay muling babalik sa PTV4. Tayo po ay masaya na meron tayong bagong plataforma. Mas na napaparami yung naging venue para magkausap tayo. So, yung iba hindi pa pamilyar, inuulit ko po dun sa mga loyal ko po na tagapanood ng Usapang Politika, sana huwag niyo kayong bumitaw at sa Punto de Vista, pumunta pa rin po kayo sapagkat ako pa rin yun. Si Professor Contreras pa rin yun, si Prof. Tontos pa rin yun na magbabahagi ng aking pananaw, bagamat maikli lang, 5 to 7 araw. So ngayong araw na to, maikli lang ang ating pag-uusapan kasi eto, tatalakayin ko rin to sa Punto de Vista sa Lunes. At ito yung tungkol nga doon sa nangyayaring investigasyon ngayon sa Senado na pinamumunuan ni Senator Bato de la Rosa. Ako'y nababahala dito sa nangyayari ngayon sa kay Senator Bato sapagkat lumalabas na parang sa isang batikang investigador di umano, sapagkat siya ay naging investigador, naging pulis siya, eh, parang nalimutan niya yung basic na rules of evidence na para bagang binabase niya sa hearsay at hindi lang hearsay, double hearsay pa. So minsan tatanungin mo, ano ba talaga layunin ni Senator Bato dito sa investigasyon tungkol sa liquid sa PDEA? Nabanggit ko na po sa aking mga columns at maging sa Punto de Vista, nabanggit ko na rin po yun, na meron pong batas na nagpoprotekta sa anonymity, sa privacy ng mga taong nasasangkot sa droga. Batas po yan. Yan po ay nasa Dangerous Drugs Act. Ang pangalan po ng committee ni Senator Bato ay Committee on Dangerous Drug, Public Order and Dangerous Drugs. At may batas pong umiiral dyan. In fact, ang isang opisyal ng gobyerno, kapag meron kang hawak na impormasyon tungkol sa na-confirm na na drug user, eh, hindi mo po ito pwedeng ideklara sa public. Hindi po ito i-release sa publiko. Eh, yun ngayon, hindi, yun ngayon napatunayan na na drug user sapagkat na-test na na positive. Sa mga universities, sa mga workplaces, meron po tayong mga drug test. Hindi mo pwedeng gawing public information yung resulta ng mga drug test. Pwede pong maparusahan ang employer. At ang isang government official na labagin ang privacy ng isang drug user sa kanilang investigasyon, ay pwede mawala ng trabaho. In fact, meron pang makulong pa at may perpetual disqualification pa from public office. So hindi ko alam kung bakit hindi alam ito ni Senator Bato.
So ano ba talaga ang layunin ng kanyang pag-iimbestiga? Ito ba in aid of legislation? Anong legislation? Ang nakakatawa dito, parang binabase ni Senator Bato ang kanyang konklusyon na ang PDEA Leaks ay di umano ay genuine kasi sabi niya ang photocopy daw ay meron pang butas ng paper fastener. Parang iniisip ko sa isang batikan na investigador, parang hindi naman yata yon tugma kasi napakadali naman na lagyan mo ng butas yung isang papel at i-photocopy mo. Marami na pong abilidad ngayon ang mga namimeke. Pati nga boses nagagaya sa artificial intelligence, yung pandokumento, hindi pwedeng doktorin, hindi pwedeng i-photoshop. Mismong yung kanyang principal witness ang hindi matandaan kung sino ang kanyang informant. So, ang hindi naman, maaring may pagkukulang si Morales, pero ang pagkukulang lalo kay Senator Bato sapagkat binibigyan na to ng plataforma. Tapos sasabihin niya, mas believable daw at credible daw ito si Morales dahil dating PDEA eh. Yung kapwa PDEA din niya ang nagsasabi na hindi tama yung impormasyon. So ano ba talaga agenda ito ni Senator Bato? Bakit niya ginagawa ito? Ano nga talaga ang gusto niyang maabot sa ganitong klase ng investigasyon? Di ba nakakabahala yun? Kasi hindi lamang ito usapin na ang presidente ay sangkot. Ang usapin ito na may iba pang mga pangalan katulad ng mga artista katulad ni Miss Marisol Soriano ang nasasangkot. Na parang nagkakaroon ng cloud of doubt. Tapos bigla na lang siyang magsasalita sa harap-harapan na naniniwala ako sa iyo, Miss Soriano. Na parang ganun lang yun. Sino nag-appoint kay Senator Bato, maliban sa fact na senador siya, na parang maging husgado para magsabi kung ano ang tama at mali, ano yung totoo at hindi. So yun ang dapat kong tanong natin kay Senator De La Rosa. Ito ba'y kaugnay? Nagiging leverage siya ba ito doon tungkol doon sa issue na siya ay kasama sa maaring makasuhan ng International Criminal Court? Huwag naman sana, kasi ito ay isang malinaw na paggagamit ng posisyon niya para protektahan ang kanyang interes. Public interest and public safety be damned. Privacy of people be damned. This is not correct. This is not right. Ang isa pang pinagtataka ko, bakit ang kanya-kanyang mga kapwa senador walang magawa? Of course, naandyan na, nagsalita na si Senator Jinggoy Estrada, nagsalita na si Senator Chiz Escudero.
Pero the Senate itself must do something about this. Alam mo, sa Amerika, nanonood naman tayo ng mga hearings doon. Ay talagang klaro na mismo mga kapwa senador at kapwa mambabatas ang nagsasabi, ang sumusopla sa mga kapwa nila senador at members ng House. In fact, kapag sumusobra na ang sinasabi, pwede pa nga silang masensure at pwedeng patigilin for that particular day, hindi na sila pwede magtanong. Ganyan ang ginawa kay Marjorie Taylor Greene. Di ba? So, ang point dito ay bigyan uli natin ng dignidad ang Senado. Hindi natin inaalisan ng Senado magkaroon ng karapatang mag-imbestiga, mag-imbestiga kung kinakailangan. Pero yung bang ayon sa anong nararapat? In aid of legislation, ano ang gusto niyang batas? Kulang pa ba ang ating mga batas tungkol sa pagparusa sa mga leakages na unsubstantiated? Kulang pa ba ang batas natin sa pagprotekta? O kulang pa ba batas natin tungkol sa droga? Hindi ko maintindihan. This is becoming ridiculous, so to speak. Senado ito, minsan naisip ko, ang baba na ng ibinagsak ng Senado sa ngayon kung ikumpara mo nung panahon ng Salonga, panahon ng Lapus, panahon nila Arturo Tolentino, nila Jose Diokno. Nakakamiss ang ganong Senado. Ngayon parang ganito na, kinalalabasan. Hindi ba? Parang dapat tayo magtanong. Di ba? Isang witness, yung credibility kini-question. Walang, ang sabi nga ni Senator Chiz Escudero, dapat ano lang yung kanyang public knowledge, ano yung alam niya, personal knowledge niya. Eh, ang alam niya, yung sinabi sa kanya ng iba, hearsay yon. At yung nagsabi sa kanya, sinabi rin sa kanya. So, ibig sabihin, double hearsay. Walang korte na magtatanggap ng gano'n. Huwag sanang gamitin at abusuin ni Senator Bato ang pribilehiyo ng Senado. Sapagkat napatunayan na ng Korte Suprema na ang Senado nang-aabuso ng karapatan ng tao. Di ba? Itong huli nung in-order ng nilang ikulong yung mga executives ng family, hindi ba sinopla sila ng Korte Suprema doon? Na nilagpasan nila ang kanilang mga karapatan, parang yung karapatan bilang sa pag-iimbestiga at binayolate nilang karapatan ng mga executives ng family. Panawagan ko ito, Senator Bato, kung nakikinig ka, kung nanonood ka, sana balik natin ang reason, balik natin ang sanity, balik natin ang rule of law. Wala pong exempted dito. Hindi ko sinasabing huwag mag-imbestiga, pero ayusin naman natin, ibase natin sa kung ano talaga, yung kung merong kredibilidad. At huwag natin sabihin na antimano ay kredibilidad ng isang witness dahil lamang sa nagtatrabaho sa isang opisina. Alam naman natin na pwede magsinungaling.
Huwag tayong mag-rely sa mga testimonies na double hearsay. At, Diyos ko naman, sir, ano ba naman yan? Porket may butas ng stapler, ng paper fastener, eh, genuine na. Napakadali naman gawin yan. Yung mga dokumento nga pwedeng pekehin sa Recto, pwedeng i-Photoshop. Ayun pang napakadali naman para mag-appear na original, eh, maggagawa ng dokumento, bubutasan ng paper fastener, pambutas paper fastener, at saka i-photocopy para makita talagang yun ay isang report. Hindi ba? Investigador po kayo, Senator. Huwag sana yung bigyan ng rason ng mga tao na magsuspecha na kaya nito ginagawa ay dahil ito ay pang leverage nila. Hindi po ito in aid of legislation, kundi in aid of evasion of a particular issue regarding the International Criminal Court. Huwag naman po sana dahil hindi po yun maganda. O sige po, inuulit ko po, sa Lunes hanggang Biyernes, meron po tayong Punto de Vista, 7:15 around that time sa PTV4. At lagi ko pong in-upload kaagad dito rin sa site na ito sa YouTube yung video. At yung mga hindi po nakakaalam, pag nakita nyo po yon, punta po kayo sa description ng video at nandun po yung URL, yung link. I-click nyo para mapanood nyo po yung entire portion, yung segment. Ito po ay segment sa balita na napapaloob sa programa na Rise and Shine Pilipinas. Ito po ay regular na po ako dito, Monday to Friday sa PTV4. Sige. Kaya ako dahil madami naman tayo na nagkakaroon ng platform para makapagbahagi ng ating mga pananaw. Hindi na lamang dito sa Usapang Politika dahil ito po magiging once a week na lang, kung hindi Sabado ay Linggo. Eh, ngayon po, nag-Usapang Politika tayo. Po. Sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi ko sa kanyang UP serve the people at sana po magturo ko sa inyo guys para po ng puso, pagbabago ako ng mga sa buhay, lalong-lalo sa usapang politika. Dahil sabi ko nung sa peace mind, touch heart, and transform life. Diba? Okay? Samahan niyo po ako dito sa Usapang Politika next week at sa Lunes po hanggang Biyernes. Kita ulit tayo sa PTV4. Kung hindi man po live, kasi po may video streaming din ang PTV4. Pwede nyo rin siya maklik. Tinitingnan ko rin sa social media. Pinupost ko rin doon. Hanapin nyo lang po PTV4. Follow kayo, makikita nyo po yung Rise and Shine Pilipinas pag umaga. Ang balita po nagsastart ng 7. 7:15 po ako po yung portion ko nandun. Okay? At kung hindi man, ay ito in-upload ko rin sa aking Facebook account at in-upload ko rin dito sa YouTube. Okay? At para mas mapanood. Okay? Lagi ko pong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle, ingat po tayo lagi. Bye for now. See you Monday sa Punto de Vista. At Saturday sa Usapang Politika.